Isang senior high school student at singer mula sa isla ng Boracay ang magiging kinatawan ng Pilipinas sa 2024 World Championships of Performing Arts na gaganapin sa Amerika. Pero nananawagan ngayon ang estudyante ng pinansyal na suporta para maituloy niya ang kanyang pangarap na makasali sa kompetisyon. Narito po ang ulat.
When my hair starts turning gray, say I'm like a fine wine, better with age. I guess I learned it from my parents. The true love starts with friendship.
Sa lamig ng kanyang boses at tagos sa pusong pagkanta,
Faking apology after a fight. I
sino ba naman ang hindi mabibighani sa talento ng 17 anyos na si Shyra Asister, senior high school student mula sa Boracay?
Slow dance in the living room light. We're 18, I see the upper room and grow. I don't wanna tiptoe, I don't wanna hide.
Isa si Shyra sa mapalad na napiling pambato ng Pilipinas sa 27th Annual World Championships of Performing Arts na gaganapin mula June 28 hanggang July 7 sa Long Beach, California, USA. Nang mag-audition si Shyra sa Iloilo noong Nobyembre ng nakaraang taon, ibinuhos niya ang kanyang husay para makuha ang boto ng mga hurado para sa singing category.
Siyempre po, tinake ko na po agad yung opportunity na yon na maipakita yung talent ko and of course na gustong gusto ko po talagang magdala ng pride sa mga Filipino. Sobrang saya ko po, sir. As in, words can't describe how I felt that day.
Bukang liwayway, mahiwaga mong ulap.
Saksi ang isla ng Boracay kung paano nahubog ang kanyang talento sa pagkanta at pagtugtog ng gitara mula nang siya ay bata pa.
Passion ko po ito, mahal ko po ang musika. Para sa akin po, music po yung first love ko eh. Pero nung 12 years old na ako, doon ko na po siya sineryoso talaga na sabi ko, ito talaga yung tinitibok ng puso ko po.
Chase your rainbow.
Kakambal na ng puso ni Shyra ang musika. Katunayan, may ilan na rin siyang original compositions. Ginamit din ni Shyra ang kanyang talento para makatulong sa mga magulang. Sa edad na 14, nagsimula na siyang rumakit sa mga pagtatanghal hanggang sa makakuha siya ng regular na gig sa isang restaurant nitong nakaraang taon. Madalas din siyang sumali sa mga singing competition. Kwento ni Shyra, mas lamang ang talo kaysa panalo, pero hindi siya kailanman pinanghinaan ng loob.
That's part of success po. Yung failures ko po sa mga competition, hindi ko po binibig deal kasi may nakukuha akong aral, may bagong technique na naman ako or bagong idea na naman ako na magagamit para sa next ko na journey.
Sa kabiguan man o tagumpay, hindi nakakalimot magdasal at magpasalamat sa Diyos si Shyra dahil biniyayaan siya ng talento sa musika at mga magulang na walang sawang sumusuporta sa kanyang mga pangarap.
Hindi ko po kakayanin yung mga ginagawa ko ngayon without kay Lord. Sa lahat po ng mga competition po na sinasalihan ko, talagang panalangin po talaga yung pinakamalakas kong sandata. Big thanks po sa papa ko, sa lahat-lahat po ng sakripisyo na ginagawa niya sa akin. And sa mama ko naman po, sa pagtulong rin po sa akin sa financial, sa pagsuporta sa akin sa mga vocal lessons ko po. Sobrang pinapasalamatan ko po sila.
Ito na ang pangalawang beses na pumasa sa audition si Shyra para sa prestihiyosong World Championships. Pero hindi siya natuloy noong nakaraang taon dahil sa kakapusan ng pera. Kaya ngayong taon, determinado na si Shyra na makalipad papuntang Amerika para sa pinapangarap na kompetisyon. Kaya naman pursigido siya sa pagkatok sa mga may ginintuang puso sa pamamagitan ng social media para masuportahan siya para sa ilang gastusin gaya ng visa processing, pamasahe sa eroplano at board and lodging.
Sana po ay suportahan niyo po ako at bigyan ng kaunting tulong at pansin po. Tanging dinadasal ko po talaga na tulungan niya po ako na maipakita po sa mga taong tumulong sa akin na worth it po yung tinulong nila.
Sa mga nakalipas na taon, ilang Pinoy artists na rin ang itinanghal na world champion sa nasabing patimpalak, tulad ni Jed Madela, Jonalyn Viray, Rap Salazar at Laarni Lozada. At tulad din ng kanyang kinagis ng isla ng Boracay na kilala sa buong mundo dahil sa malaparaiso nitong ganda, hangad ni Shyra na magningning sa pandaigdigang entablado at makilala sa larangan ng musikang pinakamamahal niya.
Somewhere over the rainbow, bluebirds fly.
Dominic Almelor, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.